So ayan mga gawiks, no, isang masayang hapon sa lahat dyan. Yan ay tayo ngayon ay nasa compound ng Tzu Chi Foundation dito sa Santa Mesa, no. So yan, tayo ay gagala dito sa mga ilalim ng punong kahoy dyan. Mamasyal tayo dito mga gawiks, samahan nyo ako. Ayan, nung una, maliliit pa ang mga puno na ito nung ako ay napasyal dito. Ngayon sa pagbabalik ko ay malalaki na. Ayan, dito nga may mga halaman din sa baba, no. At may mga punong kahoy na. Yan. So pasyal-pasyal lang dahil sa palipas ng oras habang nag-aantay, nag-aantay sa service. Wow. So ikot lang tayo dito mga gawiks, no, dito sa ilalim ng mga punong kahoy na to at sa kahalamanan. Ayan, sadyang ito talaga ang kanilang yan, ginawa para pasyalan o magtanim ng mga punong kahoy para makatulong sa ating kalikasan, no. So ito yung lugar na to mga gawiks ay apat na basketball court ito nung una. Original na ano nito, pwesto, simentado at basketball court. Apat na court ang nakatayo dito noon mga gawiks, no. At yun na nga, giniba at yan, binungkal, inayos at ayan na ang mga ginawa, no. So ayan yung nakita natin nung unang itinanim yan. Ngayon buhay na buhay na. So ayan, may mga nakasangga, no, dahil para hindi matumba. Ayan, mga tubo. Pero ngayon buhay na buhay na mga gawiks. So malalaki na sila, malalaki na mga puno na yan dahil maliliit pa ito nung tayo ay na-upload ko rin to mga gawiks, no, ang lugar na ito na tayo'y namasyal habang ito ay kasalukuyang inaalagaan nung maliit pa. So yung mapansin natin mga gawiks, no, sa mga sanga-sanga, no, may nagmamarkot din. So ayan, mga nagmamarkot, minamarkot yung sanga. Ayan, marami, marami. Maraming sanga ang minarkot, no. So yan. So maaaring padamihin nila ang uri na yan mga gawiks, no. Yan, hindi ko alam kung anong uri <laughs> ng kahoy yan o anong halaman. So yan, ikot naman tayo dun sa kabila mga gawiks. Yan, huwag sa gitna. Ang ganda ng halimuyak ng hangin. Ayan, mahangin, no. So talagang para sa inang kalikasan ng mga puno na ito. Ayan. So dito tayo muna mga gawiks sa maliit, no. Ayan, ito kasi maluwag masyado yan. Ayan, makita natin ang kabuuan. Ganda, oh. So yun. Gandang halaman.
So makapal, kumapal na lalo ang mga tanim nila dito, no. Lumaki pa yung mga puno. So minsan lang tayo dito na gawi mga gawiks, no, pag may service lang. Yan. Dati nung tayo ay nandito noon ay yung kasagsagan pa ng pagbabakuna. Pagbabakuna ng <clears throat> sa virus, sa COVID. Tayo ay nag-service dito dahil marami ang binakunahan dito. Tayo ang nag-service, no, at maliliit pa itong mga puno na to. Ngayon malaki na. So yan na nga ang ating inikot mga gawiks, no. Magkabilang pwesto, magkabilang gilid. Sapagkat yung gitna ay masyadong maluwag. Ayan, marami silang minamarkot. Ayan, mga markot nila yan mga gawiks, no. Pagka yan ay umugat na ay puputulin nila at itanim na naman sa kung saan banda, sa parting lugar dito. So yan. Labas tayo dito mga gawiks. Ayan. So ito yung gitna naman sa compound dito. Ayan. So ayan mga gawiks, ang gitnang party ng compound, no. Ayan. So marami ding mga tanim dito, mga halaman sa gilid-gilid. Ayan. Wow, ganda. So ikot-ikot lang tayo habang wala tayong gagawin, no. Tambay lang tayo, nag-aantay lang tayo sa ating service. Ayan, sa mga halaman dito sa paligid ay ating <laughs> iniikot-ikot lang. Ayan, so marami, marami pa silang mga itatanim pala dito mga gawiks, no. Tawid tayo dito. Ayan. So ang lalaki ng mga paso. Laki ng mga paso dito. So ayan ang mga tinatanim nila dito mga gawiks, no. Ayan, ang mga garden-garden dito. Ang mga paso na malalaki, ayan. Tataniman nila ng kung anong tatanim nila mga gawiks. Ayun. Siguro yung mga namarkot-markot nila doon mga gawiks, no. Pag yun ay okay na't nag-ugat, baka dyan ilalagay, no. So hindi lang ako sure, pero hula lang yun. Palagay ko lang nga. So ikot pa tayo doon sa gitna mga gawiks. Sa mga halaman, sa buong paligid ay sadyang tinataniman nila ng mga halaman, no.
Wow, malawak, malawak nga dito pero sadyang tinataniman nila lahat ng mga kung ano. Ayan, may langka dito mga gawiks, oh. Wow, langka. Yan lang ang aking nakilalang tanim na <laughs> siyempre tayo ay nagtanim niyan eh. Langka, may tanim tayo niyan doon sa ating lugar. Sa kabila mayroon din, no, katapat. May langka nga dito mga gawiks, no. Gawa sila ng garden. So ayan ang ating pag-ikot-ikot. Maluwag, maluwag ang buong compound dito. Dito naman tayo sa may parang pool. May tubig. May tubig dito mga gawiks sa gitna. Ayan. Mamasyal tayo dito. Yan. Samahan niyo ako. Baka may isda ditong makita. Ayan. Pasyal-pasyal. Yun, oh. Paikot. Ayan. Ano kayang isdang mayroon dito? Wala. Wala tayong nakita. So yan mga gawiks, no, may isda nga daw yan sa loob. Pero di natin makita. Nasa ilalim. Pag hinagisan ng feeds yan, lalabas. May mga isda daw yan. So yan, ikot lang tayo dito. Ayan ang malawak na ikutin natin na compound. <laughs> Wow. So ang marami dito mga gawiks, mga halaman. Halaman, mga tanim. So dati ay may nakita ko doon mga kalamansian mga gawiks. May tinanim na kalamansi doon banda. Try nating ikutin kung maikot natin doon, no? Yung mga tanim na kalamansi ay check natin kung may mga bunga na. Ayan mga gawiks, mukhang maraming tinanim dyan na parsley, no? Yan, mabango yan, mabango yung dahon na yan mga gawiks, no? Yan, mabango yan ang dahon na yan. Naamoy ko nga dito yung alimuyak ng hangin, yung amoy niya. So dito ang maraming mga pangtanim nila, no? Ayan, mga seedlings. Dami nilang mga seedlings dito mga gawiks. Ayan, mga itatanim, no? Ayan. Yun. Dami nilang seedlings dito. So kaya tayo ay nakita ng maraming pasong malalaki. Baka nga doon yan itatanim din. Yan ang paligid dito na ikutin natin. Punta nga tayo mga gawiks sa may banda nung may nakita ko dati na nagtanim sila ng kalamansi, no. Tingnan natin kung may makita tayong may bunga doon. So ayan, malaki na yung langka dito mga gawiks. Ayan, marami silang puno ng langka dito na itinanim.
Wow. Yun no. Puti natin yung mga langka dito. Sigurado pag nagbunga nga ito mga gawiks ay marami silang maharbis. So nandito na tayo mga gawiks na tinatanim yung mga kalamansi no. Ito na yung nakita ko dati. Ayan, maraming ang bunga, maliliit. So ayan mga gawiks, yung kalamansian nila dito no. Ayan, mga bunga nila yan. So yan. So marami nga, maraming puno nga ang kalamansi dito. Siguro yung iba mga gawiks ay hindi nabuhay, pero marami yan. Ayan ang kalamansian dito. Pero maliliit pa yung mga bunga. Wow. So yan, marami, maraming kalamansi. Marami din puno ng langka. Ayan, kalamansi. So ito, dito nga yung maraming kalamansi mga gawiks. Ayan, ang dami dyan mga puno ng kalamansi na itinanim. Yan yung maliliit pa lang na bagong tanim nung tayo ay napasyal dito no. Ngayon ay malalaki na at may mga bunga at bulaklak na nga. Ito, daming bulaklak dito mga gawiks oh. Liliit ng mga bunga, ang cute. <laughs> Ang cute ng mga bunga, liliit pa. Ayan, ang daming mga bulaklak nitong puno na to lang oh. Yan, yan lang ang punong napansin natin na maraming mga bulaklak at maliliit na bunga no. So yan, ang dami-dami nilang bungang maliliit. Tayo ay pabalik na mga gawiks no, umikot na tayo. So ayan yung mga kalamansian nga, nakahilira no. Ayan, malalaking puno na yung iba. So yan. So dito ay yan, medyo patay na yung mga gawiks yung isang puno doon no, kulay brown na. Dahil sa sobrang init siguro. Ay ito naman, kakaiba tong puno na to mga gawiks oh. Mga dahon lang sa mga sanga. Ayun, ano kayang puno to? May bunga siya mga gawiks oh. Yan, may bunga. Ayan, yung dahon niya ay sa sanga lang nakakapit no. Ibang ano, wala siyang mga sanga-sanga. Kundi yung bawat piraso ng sanga, doon lang tumubo yung dahon. Ayan. Wow. So ayun mga gawiks no, tayo ay inabot ng hapon dito dahil nandito pa rin tayo nag-aantay at nakatambay. So ngayon mga gawiks, ang kapaligiran ay sobrang tahimik. Ayan, minsan pahangin-hangin lang. Ayan. So parang ako lang ang isang tao dito sa kapaligiran ngayon mga gawiks no, dahil five thirty na ng hapon at tayo'y nag-aantay pa rin sa ating service dito. Ayan. So maganda, maaliwalas ang hangin at yung kapaligiran no. Ayan. Ngayon ko lang nakita mga gawiks pala itong mga lampshade nila dito sa paligid no. Yung takip ay kawali. Ayan, nagkintaban ng mga kawali mga gawiks. Doon sa paligid, ayan, dyan banda ang dami. At doon din, ayan, ang dami doon mga gawiks. So ito yung isa na ating lalapitan no. Kawali talaga mga gawiks. Ayan.
Ayan, kawali, ang dami. Ang dami oh. Pinakalamsid nila, sa takip ng lampshade nila mga gawiks. Ayan. Ang kawali ang takip, lahat doon sa paligid, no. Ayan, yung may mga lampshade sa mga streetway, sa mga daanan. So yan, hanggang ngayon ay nandito pa rin tayo mga gawiks at napansin nga natin yung mga nagkintaba, no. Akala ko kung ano, nung nilapitan ko ay kawali pala. So yun lang, at muli yan sa lahat dyan, maraming salamat na hanggang sa dulo ng ating video nakasama ko kayo. So bye bye, yahoo, masayang buhay lang sa lahat dyan.